Mag-bake tayo ng tinapay, day. Hindi ko alam kung anong mga araw yan, day ba. 150 Celsius sa 15 minutes and 200 sa 3 minutes yung pag-bake niya, day. Habang nag-bake tayo ng tinapay na pang-agahan natin, day, ay magluto na tayo ng ulam ng hapunan, day. Kaya pala nagluto na ako ng hapunan na ulam, day, kasi marami tayong lakad ngayon, day, ay gabi naman tayo makauwi, day. Para pag uwi natin, day, may makain, day ba. Luto na ang tinapay ni Inday, make up pa natin, day, para makintab-kintab, day, parang face, day ba. In fairness, day, masarap-sarap talaga ito, day. Tingnan mo si Bunso, day, kumain na. Yung ate din, day, kumain na yan, tapos na, day. At tayo, day, ay hindi pwede tikim lang, day. Ay, may lamon din yan, day. Pagkatapos namin mag-agahan dito, day, aalis na pala kami, day. Kahit wala pang alas 7 yan, day. Wala pa siguro. Basta, day, alas 7 siguro yan, day. Pero bago tayo lalabas, mga inday, ipaligpit ko muna yung mga kalat nila, inday. Eh, kaya pag uwi nila, day, ay bagong kalat ulit, day. Tapos, hindi ko talaga yan sila sapatusan, day. Sabi ko, pag hindi kayo magsapatos, ay magpaa kayo. Yun ang sinanay ko sila magsapatos, day ba. Nandito na kami sa park, day. Kami lang tao dito, day. Ay, naku, pabisikletahin ko yan, day. Hanggat hindi pa masyado nakakasunog yung init, day ba. Dahil grabe ang init, day. Nakakasunog talaga, day, ng balat, day. Sa sobrang aga, day, nandito kami sa Edion, day. Hindi pa pala nagbukas, day, oy. Pagkabukas, day, wala nang Daiso dito, day. Nagsara na pala, day. Kaya nagpunta kami sa Syria, namili kami ng katol, itong kandila, at nilagay ko sa maliit na balde para naman pag mahangin ay hindi madaling majatay, day ba. Dadalhin ko ito lahat sa park, day, kasi doon magbibisikleta kinagabihan. Paggabi na ay magpa-fireworks kami, day, or hanabi. Hindi pala fireworks, day, ay hanabi lang gud, day, yung mahawakan lang sa mga bata, day.
Kasi,
day, sa kinder, day, merong kalendar na binigay ng teacher, day, parang assignment kung sa baga gud, day, na naghahanabi, day, tapos titingnan ng bata kung ano yung color ng hanabi, day, tapos lagyan nila ng sticker, day. So kailangan makita ni Bunso para naman meron siyang imaginasyon, kung imahinasyon ba yan na mayroon ganito pala ang color ng hanabi. Kung sa baga assignment, day ba. Kung walang ganyan, day, hindi ako magpupunta-punta ng ganito, day, para lang maganyan-ganyan, day. O, kapagod kaya, day. Siguro, day, mga isang oras kami mahigit dito na ganyan-ganyan, day. At hindi pala lahat ng park, inday, ay pwede magganyan-ganyan, day. Naghanap kami ng park na pwede maghanabi dito, day. Basta mag-follow rules ka lang sa mga ano nakasulat, ay wala namang problema, day. Importante talaga may tubig at saka yung basura nyo hindi ikalat-kalat ko na iwan-iwan lang, day. So ang sumatotal sa araw na yan, day, mula pa alas 5 kami nagising, day, ar ako pala. Hanggang kinagabihan ay nasa labas pa kami. Kaya mga bata na yan, day, pag uwi niyan, day, ay naku, paliguan, tapos kumain, tapos lupaypay na talaga sa higaan, day. Dito pala, mga inday, karamihan or kadalasan sa mga school, mga inday, ay meron silang assignment kung saan sila nagpupunta araw-araw, kung anong activity meron sila, day. Last but not the least, itong mga salita ko, day, ha. Maraming maraming salamat talaga sa inyong panonood, mga inday, ha. Kahit hindi kayo nagko-comment, alam kong nanonood kayo, mga day.